Sobrang ganda talaga dito sa Talampas Bustos. First time lang naming makarating dito at talagang hinanap natin to ha. Sa una nating video, nakita naman natin yung dating ng sasakyan, di kotse, di motorsiklo. Napakarami talagang dumadayong tao rito. At nagtanong nga ako kanina dun sa nagtitinda ng siomai, kailan pa po ba nagsimula itong mayroong nagtitinda dito? Kailan pa po nagsimula na dinadayo ang lugar na ito? Ang sagot po niya ay February. Nakaka-amaze talaga yung pagdating ng mga tao dito, yung sinasadya nila na magpaabot ng sunset. Sadyang nagdadala sila ng mga upuan para sila nagka-camping. Meron pa nga naglalatag sa lupa o sa damuhan. Kasi nga kung gusto mong magpalamig, magpahangin, perfect yung lugar na to para sa inyo. Pwede rin kayong magbaon at hindi rin naman kayo magugutom kung wala kayong dalang pagkain.
Eh di natuloy din sa Talampas Bustos. Akala namin ito yung kanina, yung Talampas yan. Meron diyan ilang tao, siguro 10. Sabi namin, ito ba yung sinasabi ni Clarence? Tapos, nagtanong kami at doon pala yun, sa banda-banda ron, napakaraming tao, hindi matapos-tapos yung datingan ng sasakyan, datingan ng mga tao. At kung makikita nyo, yung mga nagdadala talaga sila ng mga duyan, nagdadala sila ng mga upuan, yung pang-camping, talagang sinasadya nila. Napakaraming tao ha, walang katigil-tigil yung dating ng tao.